Ganadong-ganado si Paulo Avelino sa shooting day ng bagong pelikula nila ni Kim Chiu. Hindi kataka-taka na ganado siya dahil mayat maya ay nakikita niya si Kimmy sa trabaho. Mukhang magiging abala nga si Kimmy sa mga susunod na linggo, kaya't baka hindi muna natin siya mapanood sa Showtime. Busy ang kanyang schedule at siguradong maraming B B time at ayuda ang ilalabas ng kanilang mga kasamahan sa set. Ang tambalang KimPau ay patuloy na nagte-trending, kaya't hindi lang ang mga fans ang kinikilig, pati na rin ang buong cast at crew ng pelikula. Sa bawat eksena may mga baon silang kilig na hindi mapigilan kapag kasama ang KimPau. Matatandaan na di umano'y nakatakdang ipalabas ang kanilang romantic comedy film ngayong darating na Oktubre kung matatapos nga ito sa schedule. Kaya naman, unti-unti nang inilalabas ang ilang pasabog na aabangan ng lahat. Tila may mga sweet na eksena pa na patikim lang para sa mga fans. Sa dami ng mga suportang natatanggap ng KimPau Love Team, hindi maikakaila na malaki ang tiwala ng industriya sa kanilang tambalan. Siguradong hindi lang ang kilig kundi ang buong pelikula ay tatatak sa puso ng mga manonood. Abangan natin ang kanilang mga pasabog at siguradong puno ng kilig ang pelikulang ito.